Magandang araw mga lods, may tips naman tayo sa mga baguhan. Hindi pa alam yung pag-troubleshoot ng electric fan. Ito ang pag-troubleshoot. Ito electric fan na to, hindi umikot, umuugong lang siya at saka okay yung mga capacitor niya. Mga bushing, okay lahat kasi bago pa ito. 2 months pa lang, hindi na siya umikot, umuugong lang. Problema nito mga lods, i-troubleshoot ko na to. Yung problema niya ay yung wire sa patungong capacitor, putol talaga yun sa may insulator niya, yung connector. Kasi maliit lang. Yan ang problema nito, hindi siya umikot, umuugong lang kasi walang function ng capacitor niya. Ito, tapos na ito, troubleshoot ko na lods. Pinugtong ko na yung wire. <coughs> Ang capacitor kasi pinutol ko na, testingan ko kasi akala ko sira yung capacitor niya. Dugtong ko ulit yung capacitor niya para kasi okay na yun, okay na yung capacitor. Yung connection pala niya wala. Para sa mga baguhan na ito lods ha, wag lang sa mga marunong na. Mga tips lang ito, tips para sa mag-umpisa pa lang mag-repair ng electric fan. Dapat maingat na buti yung mga wire niya kasi maliit yung mga wire. Daling maputol, lalo na aluminum. Pag konting kuan lang, wala, putol na, mahirap pa dugtungin. Ito lang lods, balik natin sa lagyan niya. Kailangan maingat pagpasok para walang sabit. Lagyan natin ng tornilyo. <clears throat> Kailangan pag magtornilyo pantay para yung rotor niya hindi makuan, walang sabit pag ikot. Kailangan walang sabit.
Tapos na, testing muna natin ngayon. Okay, dito tayo tingnan, walang sabit, hindi siya tigas. Tigas ikutin. Dapat testingin nyo kung ikutin mo, hindi wala bang sabit. Lagyan natin yung capacitor niya para testing natin. Na-testing naman natin yung may continuity ba yung ano, terminal ng plug niya. <coughs> Okay na mga lods, testing muna natin. Saksak. Saksak natin, testing. Yan, ikot na. Kita nyo. Tingnan ito yung sa uli natin yung mga plastic casing. Parang hindi sa kuan sa butas niya ang tornilyo. Tingnan natin yung bote, parang yan, pasok na. Okay, sa uli yun ng <coughs> yan, okay na lods, binalik na yung lahat. Testing natin. Okay. Okay na mga lods. Thank you for watching mga lods, and subscribe.